Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 521 hanggang 525. Kabanata 521. Nang tumama ang balita sa pamilya Way sa buong lungsod, si Charlie, na naghagis sa ama at anak ng pamilya Way, sa impyerno at itinaas si Liang sa langit, nakasuot ng apron sa bahay at nagluluto ng tanghalian para sa kanyang asawa at biyenan. Sa hapagkainan, aktibong nag-uusap sina Jacob at Elaine tungkol sa pamilyang Way. Nagustuhan ng dalawa na pag-usapan ang naturang chismis, lalo na si Elaine. Kung may kakilala siya na may mali, magiging masaya siya sa loob ng 3 araw. Nang tumawa si Elaine sa mag-ama ng pamilya Way, dahil sa pagkakaroon ng amag sa dugo, si Claire ay hindi napigil ang sabihin, "Mom, huwag laging minamaliit ang mga tao at magbiro." Bumuntong hininga si Elaine at sinabing, maaari kong hindi pansinin ang mga biro ng ibang tao, ngunit hindi ko maiwasang basahin ang biro ng pamilya Way. Pagkatapos noon, misteryosong sinabi ni Elaine, "By the way, alam mo ba na si Wendy ay nakasama si Robert, ilang araw na ang nakalipas?" Ha, nagulat si Claire, at bumulong. Hindi, si Robert ay nasa 50s, at si Wendy ay isang round mas bata. Tama, sa tingin ko, dapat ay mababa ang tingin ni Wendy sa kanya. Kinagat ni Elaine ang kanyang mga labi. Ano sa tingin mo si Wendy? I tell you, narinig ko rin na si Wendy ay naging kasintahan ni Fredman sa loob ng mahabang panahon, ang chairman ng Future Company Group sa East Cliff. Kalaunan ay inilipat siya ni Fredman kay Robert. Hindi makapaniwalang sinabi ni Jacob. Sinasabi na si Fredman mula sa East Cliff at si Wendy magkasintahan. Imposible naman, di ba? Si Fredman ay mas matanda sa aking panganay na kapatid. Sinabi ni Elaine, gusto ng iyong ina na humingi ng pabor kay Fredman, at hiniling kay Fredman na mag-invest sa pamilyang Wilson, kaya inutusan niya si Wendy na makipagkasundo kay Fredman. Si Fredman ay medyo kawili-wili din, at nag-invest din siya ng 10 milyon sa pamilyang Wilson.
Ang bagay na ito ay kilala sa labas ng mundo. Diyos ko, bulalas ni Claire. Paano naging sobra-sobra si Lola? Hayaan mo na si Wendy kay Fredman para sa pera? Bakit pumayag ang tito at tiya ko? Sila, kinagat ni Elaine ang kanyang mga labi at ngumiti. Hindi nila ito inaasahan. Sa pagsasalita tungkol dito, mapanuksong sinabi ni Elaine. Maganda ang wishful thinking ng Lady Wilson, ngunit ito ay walang silbi. Si Fredman ay namuhunan lamang ng 10 milyon sa pamilyang Wilson, at siya ay nag-aatubili na bumoto kung ito ay sobra. Sinabi ni Claire, ang mga utang sa labas ng Wilson Group ay humigit kumulang 30 milyon. Ang pagkakaroon nito ay isang patak sa balde. Hindi dapat magsaya si Lola at ang iba pa. Nararapat lamang sa kanya. Mapang-asar na sabi ni Elaine, hindi bagay talaga ang lola mo. Ano ang nangyari sa pang-aapi sa ating pamilya sa loob ng maraming taon? Ako ngayon ay sabik na malapit ng malugi ang pamilya Wilson, papanoorin ang Lady Wilson na natutulog sa kalye. That time, marirealize niya kung gaano karaming pagkakamali ang nagawa niya sa buhay. Pagtingin ko tungkol dito, nakaramdam ako ng galit. Nahihiya namang sinabi ni Jacob sa gilid. Okay, mali talaga ang ginawa ni Ina sa isang bagay, ngunit huwag mo siyang isumpa ng ganyan. Kung talagang bumagsak ang pamilya Wilson, at matutulog talaga ang Lady Wilson sa kalye, pupunta siya sa atin, hindi ba natin siya papansinin? Elaine blurted out. Sinong niloloko mo? Siyempre hindi mahalaga. Huwag mong sabihin yan, matutulog siya sa kalye at wala akong pakialam. Kahit mamatay siya sa gutom, wala akong pakialam sa kanya. Nakalimutan mo noong pinalayas niya ang pamilya natin. Anong klaseng mukha? Sinasabi ko sa'yo, hinding-hindi ko siya mapapatawad sa buhay ko. Napabuntong hininga si Jacob at hindi na nagsalita pa. Nagalit nga siya sa Lady Wilson, pero galit lang siya, not to mention ang galit kay Elaine. Matagumpay na sinabi ni Elaine sa oras na ito. Inaasahan ko ang pagtatapos ng pamilya Wilson. By then, matatapos na sila. Ang ating pamilya ay lilipat sa malaking villa sa Thompson. Kailangan kong ipaalam sa kanila kung ano ang ibig sabihin ng 30 taon sa impyerno at 30 taon sa langit. Pagkatapos noon, sinabi ni Elaine kay Charlie, Charlie, nakipag-ugnayan ka ba kay Solomon White kamakailan? Hilingin sa kanya na ayusin ang kumpanya ng dekorasyon upang mapabilis ang pag-unlad. Lilipat na tayo sa susunod na buwan. Kabanata 521-525.
Dalawa. Tumango si Charlie at sinabi. Sinabi sa akin ni Solomon White na tiyak na gagawin ang konstruksyon, tapos na sa susunod na buwan at makakalipat na tayo. Sabi ni Claire, hindi ba nararapat na lumipat ka agad kapag tapos na ang renovation? Paano ang amoy ng hangin dito? Nagmamadaling sinabi ni Elaine, no need to worry, I went to see with your dad last time. Ginamit nila ay imported na non-polluting materials, at zero formaldehyde para sa dekorasyon ng bahay. Wala talagang amoy sa kwarto. Ang sistema ng sariwang hangin ay naka-install, at ang sariwang hangin ay pinalitan 24 oras. Hindi mo alam kung gaano ito ka-advanced at malusog. Tumango si Claire, at hindi na nagsalita pa. Sa katunayan, siya mismo ay hindi masyadong nakaramdam ng paglipat sa villa ni Thompson. Ngunit sa huling pagkakataon na tama si Charlie, hindi bababa na hindi siya maaaring manirahan sa parehong palapag ng kanyang magulang, kapag sila ay nakalipat. Sa kasong ito, magkakaroon ng mas maraming pribadong espasyo. Hindi gaya ngayon, kahit sa sarili niyang kwarto, walang privacy. Bukod dito, nangako rin siya kay Elsa na pagkatapos lumipat sa villa, magpapareserba siya ng isang silid para sa kanya, at anyayahan siyang tumira. Siya ay isang babae at nakatira sa isang hotel mag-isa, ngunit ito ay talagang medyo desyerto. Walang pakialam si Charlie sa villa. Noong siya ay 8 taong gulang, siya ay nasa pagkaulila sa napakaraming taon. Sa oras na ito, biglang nakatanggap ng WeChat message si Elaine. Kinuha ang telepono at sinulyapan ito, at agad na natuwa ang mga kilay niya. Ibinuka niya ang bibig at sinabi sa kanilang tatlo. Sa hapon, isang matandang kapatid na babae ay niyaya akong maglaro ng mahjong sa bahay niya. Ito ay tumatagal ng 8 laps. Hindi ako babalik para sa hapunan. Nagulat na sabi ni Jacob, 8 lap, tapos 10 oras. Binigyan siya ni Elaine ng puting tingin at sinabing, ano ang problema sa 10 oras? 2 araw at 2 gabi, mahigit 40 oras sa malaking laro, hindi pa ako nakakalaro noong bata pa ako. Hinikayat ni Jacob, matanda ka na ngayon. Ang pag-upo ng mahabang panahon ay madaling kapitan ng maraming mga sakit, tulad ng lumbar disc herniation, cervical spondylosis, at high blood pressure, na lahat ay dulot ng pag-upo ng mahabang panahon. Ikinaway ni Elaine ang kanyang kamay. Mabuti ang kalusugan ko, huwag mo akong isumpa. Kumunat ang noo ni Claire, at hindi naiwasang sabihin ng may pag-aalala. Mom, naglalaro ka paminsan-minsan mahjong para magsaya. Wala akong anumang opinyon, ngunit makinig ka sa payo, ang isa ay hindi maglaro ng masyadong mahaba, at ang isa ay hindi nalaruing muli ang isang yon, ikaw ay mananalo o matatalo ng libu-libong pera.
Nako, nakakatuwa lang ang paglalaro ng mahjong. Walang pakialam na sinabi ni Elaine. At saka, lumalabas ako para maglaro ng mahjong araw-araw. Hindi ba para dito ang pamilya? Tinatanggihan ng iyong ama ang isa. Si Charlie ay hindi lamang isang basura, kundi isang malaking tanga na niloloko ang mga tao sa lahat ng dako. Baka pumunta sila sa bahay natin in the future. Ano ang kalamidad? Ikaw ay nagsisimula ng isang negosyo ngayon, at ang kumpanya ay hindi pa kumita ng pera. Paano namin ito susuportahan ng iyong ama? Ituturo ko ngayon ang paglalaro ng mahjong para kumita ng pera at e-subsidize ang pamilya. Galit na galit si Charlie. Itong biyenan na ito, mahilig siyang bunutin para kutsain kung okay lang sa kanya. At ngayon, para siyang isang malaking tanga. Gusto niya talagang iguhit ang isang malaking bibig sa kanyang mukha, at sabihin sa kanya. Dahil sa tingin mo ay isa akong malaking tanga, kaya lolokohin kita sa villa, huwag kang mabuhay sa pagdila sa iyong mukha. Sa huling pagsusuri, malaki pa rin ang utang ng biyenan sa paglilinis. Kabanata 523. Dahil may naghihintay na card house, hindi na hinintay ni Elaine na matapos ang pagkain, kaya siya ay lumabas na bitbit ang kanyang bag, at agad na sumakay ng taxi papunta sa isang mas lumang villa na komplikado. Isang matandang kaibigan niya ang nakatira sa villa area na ito. Ang Zydollar Villa ay itinuturing na medyo magandang villa sa Ores Hill, 20 taon na ang nakararaan, ngunit kung tutuusin, matagal na itong unti-unting nawala ng lupa. Noong nakaraan, naramdaman ni Elaine na ang Zydollar Villa ay isa ng karaniwang mansion. Ang pamilya ay maaaring hindi makatira sa ganoong single-family villa sa buhay na ito. Pero ngayon iba na, sa sandaling naisip niya na mabuhay sa pinakamahusay na Thompson Villa sa Ores Hill, medyo nanunuya si Elaine sa Zydollar Villa na ito. Ang matandang kaibigan na nakatira dito ay nagngangalang Shilane, na matagal nang kilala ni Elaine. Ang pamilya ni Shilane ay isang mabuting pamilya. Malaki ang kinita ng kanyang asawa noong nakaraang taon, at pagkatapos ay namatay dahil sa isang aksidente. At naiwan kay Shilane ang maraming pera. Matapos hilahin ni Shilane ang mga bata, at ipadala ang mga bata sa ibang bansa para sa mas mataas na edukasyon, siya naglaro ng mahjong para maging masaya araw-araw. Bukod dito, si Shilane na may pera ay may mahinang kasanayan sa card. Lagi siyang natatalo at nananalo ng mas mababa kapag naglalaro ng baraha. Sa tuwing nakikipaglaro si Elaine sa kanya ng mga baraha, maaari siyang manalo ng mga puntos. Kaya itinuring ni Elaine si Shilane bilang kanyang Diyos ng kayamanan. Hangga't hilingin sa kanya ni Shilane na maglaro ng card, tiyak na naruroon siya.
Pagkaring ng doorbell ng bahay ni Shilane, mabilis na bumukas ang pinto, at may isang babae na kasing edad ni Elaine, na may mainit na ngiti sa kanyang mukha ay bumati. Narito si Sister Elaine, halika pumasok ka. Ang babaeng nasa katanghaliang gulang na ito ay si Shilane. Nagmamadaling sinalubong siya ni Elaine. Humakbang sa pintuan, at nakangiting sinabi, "Oh, Shilane, nahihiya akong paghintayin ka ng matagal." Pagdating nila sa sala, ang dalawa pang kaibigang na madalas maglaro ng mahjong ay nakaupo na kasama ang mga card sa mesa ng mahjong at naghihintay. Ate Elaine, mabibilang mo. Nang makita siyang dumarating, ang isa pang nasa katanghaliang gulang na babae ay naiinip na nagsabi, "Maupo ka na, gawin na natin ang 8 lap sa mainit na kamay." Pagkatapos, sina Elaine at Shilane ay umupo sa mesa ng mahjong. Opisyal na ang laro ng baraha ay nagsimula. Hinaplos ni Elaine ang mahjong habang sinasabi, "Shilane, matagal ka nang tumira sa villa na ito, tama ba?" Pagkatapos hawakan ng isang card, ngumiti si Shilane at sumagot. Ang bahay na ito ay nabili ng higit sa 10 taon na ang nakalilipas, ngunit ito ay pangunahin para sa pamumuhunan noong panahong iyon. Matapos mag-abroad ang anak ko, ako ay nakatira sa isang gusali sa lungsod. Masyadong malaki ang villa, ang mamuhay na mag-isa ay nakakainis. Kaya naisip mo na bang muling palamutian ito? Naging interesado si Elaine at sinabing, "Sinabi ko sa iyo na ang aking anak na babae ay nagkataon na nagpapatakbo ng isang kumpanya ng dekorasyon, at nakipagtulungan sa Emgrand Group ng Ores Hill, at ang antas ay ganap na garantisado. Kung gusto mong magre-decorate, maaari kong hilingin sa kanya na bigyan ka ng magandang presyo. Kapag ang oras darating, tiyak na gagawin niya ang iyong villa na kasing ganda ng palasyo." Sister Elaine, salamat sa iyong kabaitan. Bahagyang ngumiti si Shilane, saka bumuntong hininga. Gayunpaman, plano kong ibenta ang villa na ito. Ibenta mo? Nagtatakang tanong ni Elaine. Bakit mo gustong ibenta ito? Hindi ka nagkulang sa pera. Iniwan ka ng iyong asawa ng 7 o 8 set ng bahay, at namuhunan ka sa napakaraming real estate. Napakasarap ilagay dito para pahalagahan. Kabanata 524. Umiling si Shilane at nakangiting sinabi, "Sa katunayan, pupunta ako sa Estados Unidos sa ilang sandali, at hindi na ako babalik." Nagtatakang tanong ni Elaine, "Bakit mo balak manirahan sa Estados Unidos?" Tumango si Shilane at sinabing, "Sinasabi ko sa iyo, hindi pa nakabalik ang anak ko mula sa United States, mula nang mag-aral siya doon. Ngayon ay ikakasal na siya doon, at buntis na rin ang aking manugang, kaya wala na siyang balak na umuwi pa. Kaya gusto kong makasama siya sa hinaharap at tulungan silang alagaan ang kanilang mga anak.
Isang babae sa poker table ang bumulaga, "Oh, Sheilane, handa ka na bang kumilos sa napakaraming bahay sa Ores Hill?" Sinabi ni Sheilane, mag-iwan ng isang set ng mga flat sa urban area. Kung may pagkakataon sa hinaharap, maaaring bumalik ang pamilya sa loob ng ilang araw. Nang marinig ito, hindi mapigilan ni Elaine na maawa. Hindi niya pinagsisihan na malapit na siyang mawala ng kaibigang ng card, pero naramdaman niya na aalis na agad si Sheilane pagkasabi niya nito. Sa hinaharap, tinansya niya na magiging mahirap para sa kanyang sarili na makatagpo ng isang tulad niya, na may mahinang kasanayan sa card at masaya pa rin kahit mawala ng pera araw-araw. Sa sandaling ito, sa pintuan ng Zydollar Villa, ipinarada ni Noah at Horia ang kanilang sasakyan, at naghintay para sa ahente ng real estate sa pinto. Nagplano si Noah na maghanap ng angkop na bahay at gastusin ang 10 milyon, kaya nakipag-ugnayan siya sa ahensya, at humiling na tumulong sa paghanap ng bahay, na nagkakahalaga ng humigit kumulang 10 milyon. Ang average na presyo ng mga bahay sa Ores Hill ay higit pa sa 30,000. Ngunit ang villa ay mas mahal. Kung bumili ka ng bagong villa para sa 10 milyon, ito ay karaniwang walang silbi, kaya mabibili mo lang itong lumang villa. Tumingin si Horia sa pintuan ng Zydollar Villa at bahagyang hindi nasisiyahan. Noah, medyo luma na itong villa area. Tingnan mo ang mga bahay na ito. Mukhang mas matanda sila kaysa Lady Wilson, kung hindi, huwag nating tingnan ang silid dito. Sabi ni Noah, hindi pwede, maganda ang flat floor ng Thompson First Grade, pero ikaw ayaw bumili nito. Galit na sinabi ni Horia. Ang basura na si Charlie ay may villa sa Thompson First Class. Hindi ko gusto kong bantayan sina Jacob at Elaine sa hinaharap. Hindi ako bibili ng Thompson First Class flat para sa kahit ano. Sabi ni Noah, so, mas cost-effective ang pagbili ng ganitong klase ng lumang villa. Malaki ang lugar at isa itong bahay na nag-iisang pamilya. Komportable din tumira dito, hindi bagay kung luma na ang bahay. Kaya lang natin i-renovate. Kasabay nito, muling sinabi ni Noah, kailangan mong isaalang-alang ang ating sitwasyon. Walang laban si Harold, at walang object si Wendy. Tig-iisa sila ng kwarto, plus tayong dalawa, ito ay tatlong silid tulugan. Kung sakaling ikasal si Harold sa hinaharap, dapat siyang tumira sa atin. Kapag may anak na siya, kailangan niyang bigyan ng kwarto ang bata. 4 na kwarto yan. Nagpatuloy si Noah, tiyak na makakasama natin si Ina sa hinaharap. Sa oras na yon, tayo ay kailangang mag-iwan ng silid para sa kanya.
5 kwarto ito, kaya mas praktikal ang villa. Nainis si Horia at sinabing, bakit sa atin titira ang nanay mo? Bakit hindi siya pupunta kay Jacob? Nagkibit balikat si Noah, naputol ang ugnayan ng Lady Wilson sa pamilya ni Jacob. Sa tingin mo hayaan siyang mabuhay ni Jacob? Si Horia ay labis na hindi nasisiyahan at sinabi, kung gayon hindi niya tayo masusundan, hindi tayo apektado sa Lady Wilson. Ngayon ang pamilya Wilson ay halos tapos na, at ito ay hindi mabuti. Kung gusto mo sabihin, dadalhin ko siya sa bahay ni Jacob, negosyo man niya o hindi, wala tayong pakialam sa Lady Wilson. Sinabi ni Noah, hindi mo alam yon. May life insurance ang nanay ko na binili sa higit sa 20 taon. Ito ay isang uri ng pamamahala ng kayamanan. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, ang insurance ay maaaring makakuha ng higit sa 6 na milyon. Kung ihahatid mo ang Lady Wilson sa tahanan ni Jacob, pagkatapos namatay si Lady Wilson, ang 6 na milyon ay kay Jacob. Higit sa 6 na milyon. Lumiwanag ang mga mata ni Horia at nagtatakang nagtanong. Talaga, marami ba? Kabanata 525. Oo, sabi ni Noah, itong life insurance ay binili ng tatay ko noong nabubuhay pa siya, upang mag-iwan ng paraan para sa mga susunod na henerasyon. Pagkatapos nito, muling sinabi ni Noah, bilangin mo sa iyong sarili, ilang taon kayang mabubuhay ang aking ina. 3 taon o 5 taon ang lahat. Alagaan natin siya ng 3 hanggang 5 taon pa. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, magkakaroon ng higit sa 6 na milyon sa ating mga kamay, iguhit ito, 1 o 2 milyon sa isang taon. Sa tingin mo ba sulit ito? Ito ay katumbas ng halaga. Pinunasan ni Horia ang kanyang mga kamay sa pananabik, at tuwang-tuwang sinabi. Kung gayon, kailangan mong magmukhang maganda sa iyong ina, at tiyak na hindi mo hahayaang makuha ito ng pamilya ni Jacob. Tumango si Noah at nakangiting sinabi. Natural yon, higit sa 6 na milyon ang hindi ibibigay kay Jacob sa panahong yon. Nagmamadaling sinabi ni Horia, hindi lang hindi ko siya bibigyan ng mahigit 6 na milyong piso, kapag patay na si nanay. At kailangan nating magbayad para sa libing at sa sementeryo, si Jacob ang magbabayad ng kalahati. Walang malay na sinabi ni Noah. Ang Lady Wilson ay pinutol ang relasyon sa kanya, maaari ba siyang magbayad ng pera? Bobo ka ba? Sinabi ni Horia, naputol ang relasyon sa kanya ni Lady Wilson. Ito ay salita at walang legal na epekto. Kapag namatay ang Lady Wilson, kung si Jacob ay ayaw magbayad ng pera, tapos e-demanda natin siya sa korte. Kung tutuusin, sa harap ng batas, siya ay anak pa rin ni Lady Wilson. At mayroon siyang responsibilidad at obligasyon na bayaran ang kalahati ng pera.
Agad na napataas ang kilay ni Noah at tumawa. Asawa ko, tama ka. Sa oras na yon, ang kalahati ni Jacob ay hindi mababawasan ng isang punto. Ang galing ng asawa ko. Ha ha ha, puno rin ng pagmamalaki si Horia, at nakangiting nagsabi. Ang dalawang hanggal na pipi na sina Jacob at Elaine. Mga sombrero, pinaglalaroan tayo, paano sila magiging kalaban natin? Sa sandaling bumagsak ang boses, lumapit ang isang maliit na babaeng real estate agent, na nakasuot ng maliit na suit at magalang na nagtanong, kayo po ba sina Mr. Wilson at Mrs. Wilson? Oo, mabilis na tumango si Noah at sinabing, ikaw ang ahente ng Premium Land Real Estate, tama ba? Tama yan. Bahagyang ngumiti ang batang babae at sinabing, Mr. Wilson at Mrs. Wilson, nakipag-appointment ako sa may-ari nitong villa. Nasa villa siya ngayon. Pwede tayong dumiretso para siyasatin ang bahay. Sige, nagmamadaling sinabi ni Noah. Pagkatapos ay pumunta tayo at tingnan natin. Habang nangunguna sa daan, sinabi ng batang babae, ipapakilala kita sa villa na ito. Ang may-ari ay isang tiyahin. Sa pagkakataong ito, gusto niyang linisin ang ari-arian at lumipat sa Estados Unidos. Kaya ang presyo ay bahagyang mas mura kaysa presyo sa merkado. Nang marinig ito, hindi napigilan ni Noah at Horia ang kanilang sarili. Mura ito, kung ang villa na ito ay angkop, ang perang naipon pagkatapos itong mabili ay gagamitin sa palamuti at mag-ipon ng pera. Sa kabilang banda, si Elaine ay naglalaro ng mahjong kasama si Shilane at iba pang mga manlalaro, at isang kaaya-ayang doorbell ang biglang tumunog mula sa labas ng pinto. Sinabi ni Shilane na may paghingi ng tawad. Paumanhin, maaaring ito ang tagapamagitan na nagdala ng isang tao upang makita ang bahay. Wala akong kasama, tatayo ako para buksan ang pinto. Pagkatapos magsalita, tumayo siya, pumunta sa hallway, at binuksan ang pinto. Nang makita ang ahente na dati nang nag-utos sa pagbebenta ng villa, na nakatayo sa labas ng pinto, at nakita siyang may kasamang nasa likod na lalaki at babae. Alam ni Shilane na isa itong kliyente na pumunta sa bahay, at sinabing, "Pumasok po kayo." Sinabi ng ahente, "Ms. Shilane, ipakilala ko sila sa iyo. Ito si Mr. Wilson. Ang katabi niya ay ang asawa niyang si Mrs. Wilson. Sila ang nakipag-ugnayan sa akin sa telepono at interesadong bilhin ang villa na ito." Bahagyang ngumiti ang nasa katanghaliang gulang, humakbang pasulong, at magalang na sinabi, "Hello, Miss Shilane, ang pangalan ko ay Noah, natutuwa akong makilala ka." Ang mga bisita ay si Noah at ang kanyang asawang si Horia.